Welcome to Nestorlakay Channel. Meron po tayo ngayon na halaman na tanim na Lady Palm. Ito po yung ating pong halaman. Ngayon inilagay po natin dito sa ating corner ng ating bahay at pwede po itong magandang ano, gawing indoor plants. Madali lamang po itong alagaan. At ito ang ganda ng dahon niya, umalago na. Dati ako konti lang ang ano nito, ang ano niya, ang kanyang mga puno. Pero ngayon ano, dumami na oh. Yan, nilagay po dito ni ano ni Nestorlakay. Nasa malaki po siyang paso. Ah, nilagay po muna natin dito, ah, gawin nating indoor plants para makapag makadagdag ng ano ng malamig na ano sa ating kapaligiran. The best indoor plants po itong Lady Palm. Ang idinidilig lamang po natin dito, ah, hugas bigas at saka yung mga pinagbalatan po natin ng patatas, carrots, kamote o mga gulay po. Balat ng itlog inilalagay po natin dito. Kaya healthy po ang ano dahon po nito.
Napakaganda po niya.
Ang lago ng kanyang ano, ano dahon, no. Dati ko konti lang to, pero lumago na, no. Ah, nilagay po muna namin dito. Dito po ang isang halaman po na nilalagay namin madalas dito sa corner. Snake plants o kaya po yung Hawaiian tea plant po natin o fortune plants. Dito po sa ating maliit na bakuran, mayroon din po akong lady palm. Bukod po sa inilagay ko po doon sa indoor plants na corner po natin. Ah, nandito din po yan sa, ano, sa malaking paso. Madali lamang pong uh, alagaan po ang lady palm at mabilis po itong lumago. The best indoor plants din po ito at pwede rin po sa outdoor. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.